อุ๊ยวีนาสวยมากวีนาขอด้วยพี่ลองให้ สวยวันนี้วีนาสวยมากเลยค่ะ
Dumating na nga ang mga candidates sa Marriott Hotel in Pattaya kung saan dito magpapatuloy ang ilang scheduled of activities ng Miss Universe twenty twenty-five. Ngayong gabi ay muling nasilayan ang mga pasabog na evening gowns, cocktail dresses, pasabog hair and makeup ng mga candidates dahil muling nagkaroon ng pasabog Gala Dinner for Miss Universe twenty twenty-five sa Suan Thai Pattaya. Makikita may mga candidates na naka-full glam, wearing their beautiful gowns. Some just wore cocktail dress and some just wore casual outfits. Inabangan pa rin ang styling nila Thailand at Philippines na ipapakita nila kasi nga bakla, bakla, makinig ka bakla, importante ang events like this. Bakit? Kasi this is your opportunity na makilala ka, ma-recognize ka, ma- ma-remember, matandaan ka ng Miss Universe organization. Kaya as much as possible, sa, sa mga gala dinner, ihataw mo ang styling, day. Leave an unforgettable mark para mas madali kang maalala, matandaan ng Miss Universe Committee, ng mga sponsors, para kapag dumating na sila sa time na namimili na sila ng ipapasok nila sa top thirty, maaalala ka nila. Oh, I remember this country. You know what? She's very consistent with her styling and she's got that great personality. Okay, let's put her into the top thirty. Nagets ninyo? Nagets niyo ba yung point, Day? Kaya pag mga gala-gala dinner na yan, ihataw mo ang styling. Ang dami kasing humahanash na, humahanash sa inyo na, ay, carry lang daw kahit hindi na magpasabog sa mga gala-gala dinner na yan kasi gala dinner lang naman yan. Ay nako, Day, tigilan niyo yung mga ganyang-ganyang mental ligwak yan, Day. This is your chance.
Ha.
Oh my God. This is your chance para mapansin, makilala, matandaan ng Miss Universe Committee, ng mga sponsors. Kaya, Day, mag-iwan ng unforgettable mark para maaalala ka ng Miss Universe Committee na mga mataas yung chance na makapasok ka sa top thirty.
Mas.
Diba? Kasi kahit papaano, Day, kahit sabihin natin na may mga judges na nilagay dyan ang Miss Universe, Miss Universe Organization pa rin talaga ang nagdidikta at, at nag-i-influence sa mga judges kung sino-sino yung papasok, ipapasok nila o pipiliin nila sa, sa top thirty. Whether you admit it or not, may influence pa rin ang Miss Universe Committee kahit sabihin natin na may mga judges, judges dyan sa pagpili ng top thirty. Nag-get niyo ba? Oh my God!
Nag-isip pa kayo? Now, so, dito natin makikita sa gala dinner na to kung sino ang nananatiling matibay at plakado pa rin despite the fact na they woke up very, very early kanina kasi, kasi lumipad pa daw sila from Phuket to Bangkok, then dire-diretso hanggang Pattaya kanina. Si Venezuela nga kanina nag-live siya, sa bus na siya nakahiga, day, pero on point pa rin ang kanyang uh, glam. Now, dito natin makikita sa gala dinner na to kung sino ang nananatiling matibay at stand out pa rin at hindi talaga bumibitaw. So, simulan natin kay Veena. So, tonight, sinuot ni Veena itong pasabog Thai-inspired outfit. Diyos ko, day. Oh my God. Ang ganda! Oh my God!
อุ๊ยวีนาสวยมากพี่นาขอด้วยพี่ลองให้ สวยวันนี้วีนาสวยมากเลยค่ะ
I love, love the color combinations she went for tonight. So, as we all can see, black, black na off-shoulder yung top. Tapos, oh my God! Ang ganda ng bottom part ng dress. Ang ganda ng color combination ng, ng top and then the bottom. Oh my gosh. The, so, the bottom part of her outfit is in color beige. Tapos, tad-tad na mga jewels. Oh my God! Nagsuot din siya ng pamatay na beautiful necklace with full of precious stones with matching beautiful earrings din. Natadtad din ng mga stones. The diamond ring on her finger is stunning. She also wears these bracelets. Ang ganda ng pagkakaban ng hair niya kasi hinati sa gitna yung hair niya bago binan.
Bumagay, bumagay.
Tapos bumagay sa accent ng dress niya dito sa part na to, natadtad ng stones. And to finish the look, she has this black Y S L handbag. She gracefully waved at the media. Dai, her look tonight is very stunning, elegant, very expensive.
Ex
Yet, she was able to incorporate the Thai culture in her outfit for tonight. Pasabog. So, so sa, dahil sa totoo lang tayo ha, sa totoo lang tayo dito. Bawal lang magsinungaling dito ha. Sobrang ganda ng outfit na to ni Veena. I'm giving Veena's look tonight a stunning ten out of ten. A killer outfit. I think she nailed it tonight. Grabe din si Venezuela. Naka all out full gowns siya. Pati sa glam, mula ulo hanggang paa, glamorosa kung glamorosa. Kaya madaling matatandaan sina Thailand at Venezuela kasi naka all out fight mode talaga sila. Kaya mas mataas ang chance nilang mapansin ng Miss Universe Organization at possible na ma-consider silang ipasok sa top thirty, di ba?
Please, know when to peak is only applicable to Filipino audience. Pero hindi yan uubra at tatalab sa Miss Universe organization. Te, kailan ka hahataw kapag prelims na? Eh, paano kung mas humataw pa sina Thailand at Venezuela? O paano yan? Habang maaga pa, day, habang kaya pa brasuhin, mag-ipon at mag-imbak ka na ng pondo ng mga pasabog mo today na ipapakita mo. Mag-iwan ka na, day, ng mga unforgettable marks as early as now. Diyos ko, day, diba? Kaya tama lang yung mga strategy na ginagawa nila Thailand at Venezuela para matandaan sila ng Miss Universe organization. So unfortunately, Ahtisa Manalo was not able to make it to the gala dinner tonight because parang kinapos na daw yata siya ng oras kasi huli na nang dumating ang bus na sinasakyan nila to the Marriott Hotel. Kaya pagdating ng batch nila Ahtisa Manalo sa Marriott Hotel, nagsipaglabasan na yung mga candidates at nakaayos na sila papunta sa event. Kaya unfortunately, hindi na daw yata nakahabol si Ahtisa Manalo. Sinubukan din humabol ni uh, Miss Universe Romania, subalit pagbaba niya sa lobby ay nakaalis na ang mga bus kaya naiwan siya sa lobby. Ayan, nakakalungkot naman. So sad that the Philippines and other candidates did not make it to the gala dinner tonight. But it's fine. Babawiin ko na lang yung score na binigay ko kay Thailand kasi wala si Ahtisa. Anyway, anong hanash mo, Day? Comment mo dyan.